Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga nagpabook ng reading at nagpa-schedule at kumuha ng mga bracelet at nagpa- nagbagong mga alaga po natin. Maraming salamat na nandito naman po kayo sa aking channel. Um, <clears throat> checking energies tayo sa inyong mga person. Akin ba yung tissue, Timalin? Timalin tissue ba? So, checking energies tayo sa inyong person. Ano kaya yung kanyang na energies ngayon? <clears throat> Okay, the Judgment. Meron siyang the Judgment. Okay. <clears throat> Okay, meron tayong the Judgment and Queen of Swords, and Six of Wands, and King of Cups, and Four of Pentacles. Okay, so meron kang something at uh, possible na na nahuli mo siya or something na may nangyari. Okay? Meron din akong nakita dito na parang lumalabas dito katrabaho or malapit, something na itong pangloloko na ito. Marahil nag-away kayo, nagkatampuhan. Siguro napapansin mo, uh, iniiwas niya yung phone niya, iniiwas niya yung mga kagamitan na pwede mong malaman or something. Masyado siyang protected sa kanyang personal na gamit. Okay, so medyo nag-aalala ka na ba't ganun ang kinikilos ng person mo. So, yun nga, hanggang sa makita mo at malaman mo na meron siyang something na tinatago. Okay? Um, I think itong person na ito, you're dealing with a person na taong matalino din pagdating sa pera or any kind na uh, kung may yaman man siya or kung may pera man siya or King of Cups eh, meron siyang tinatago sa'yo. Hindi niya lahat linalantad. Possible na meron siyang cellphone. Possible meron siyang pera nakatago. Hindi mo lang alam. Okay? Prince of Pentacles and Two of Pentacles and Four of Cups. Okay? Um, meron siyang pinaplanong travel. May nasisense ako. Siguro mga to- tomorrow or this week. Siguro itong Sabado na ito, I can, I can feel, or bukas. Friday ngayon. Friday, uh, ay hindi, Saturday pala dito ngayon. So, siguro mamaya meron siyang lalakarin, aayusin, okay? Matutuloy naman. Kasi sa ibang bansa, Friday pa lang yan. Dito sa amin is Saturday na. Okay? So, meron siyang pinaplano kung nasa ibang bansa ka, possible na meron itong lakad para bukas or Sunday, ganon. Okay? So, um, parang may nakatago siya sa'yo. Like I said, meron siyang tinatago dito. Mukhang meron siyang, meron din siyang pinaplano kay, sa'yo. Kahit ganun man na meron siyang tinatago sa'yo, may nasisense ako na meron siyang iaabot sa'yo. Okay? Meron ibibigay or something, mahalagang bagay. Could be pera, supporter, or para sa financial, pera. Yun nga, like I said, pera. Okay? Baka meron siyang ibibigay sa'yo na something, matutuwa ka naman. Kumbaga, kahit may mga tao kasi na parang nagtatago ng kanilang kaperahan, ay meron sense. Okay? Meron sense na kumbaga, inaano lang nila, nagtitipid sila, nagtitipid, inaano nila yung sarili nila para, para mabili nila kung ano man yung gusto nila. Okay? Example, bibigyan, bibilihan ka ng alahas, bibigyan ka ng something na maganda. Okay? Meron na ito magbe-birthday din sa inyo. Okay? Siguro person mo or ikaw malapit sa kanya may magbe-birthday, may nasisense ako. Ten of Wands. Okay. Uh, Ten of Wands and Knight of Pentacles. Medyo ilag siya sa'yo ngayon kasi ano eh, ikaw yung maganda ang career, ikaw yung parang, uh, actually may lumalayo dito na parang nahihiya sa'yo. Okay? Kasi kahit saan ka magpunta talagang, ano ka eh, um, ano bang tawag dito? Magaling ka, madiskarte ka, at nagagawa mo yung mga gusto mo. Okay? May nasisense din ako dito na parang may pinagseselosan siya. Okay? So, meron dito, sorry ha sa mga na-spell, meron dito na lumabas na parang may gumawa sa person mo. Na, nasagap natin yung mga na-spell, okay? Uh, kung siguro kung na-spell yung mga person ninyo, Uh, mas maganda bigyan nyo sila ng tulong or ano bang magagawa nyo. Sumangguni po kayo or mag-message po kayo sa akin para alam natin kung anong gagawin sa inyo. Okay? So, hindi po, hindi po basta-basta ang trabaho ng pag na-spell yung person ninyo. Hindi po ganun kadali. But like I said, ang mga lumalapit dito ay dapat malakas ang loob. Okay? So, meron tayong Nine of Cups and the Sun. Oh, and Six of Pentacles. Okay. Ah, uh, meron salo-salo talaga eh. Meron kayong magandang paparating. Okay. Um, kung may anak kayo ng person mo, possible yayaman yung bata na yan. Or may mga anak kang yayaman. May anak siyang yayaman. May nakalagay dito. Okay? Magiging maayos ang pamumuhay. Um, meron din tayong nakikita dito na protected yung family mo sa universe. Okay? If ever kahit nagloko yung person mo, protected, meron siguro kayong siguro madasalin ng iba sa inyo, talagang malakas, uh, masipag, okay? Masipag, magdasal, kahit anong mangyari, nagdadasal kayo. So, ang galing. So, some of you ay protected by universe, okay? Uh, pinoprotektahan yung mga anak mo. Meron kang dapat bibitawan. May nasisense ako dito. Okay? Or yung person mo. Siguro yung trabaho niya, natotoxican na siya sa trabaho niya. Meron siyang iiwan. And siguro bagong kategory ng kanyang buhay or page, bagong page ng kanyang buhay ay magsasucess naman ito, nakikita ko. Maring bukas ito, matutuwa siya. May good news paparating sa kanya, new beginning din. Uh, binabago niya yung sarili niya sa mga hindi to na-spell ha, kasi pero yung mga na-spell dito, may nasisense tayo dito na mukhang kailangan nila ng tulong yung person mo. Kung sa tingin mo na na-spell talaga yan. Okay? Hindi po yan basta-basta natatanggal. Kailangan po yan ng matinding trabaho po yan. Okay? So, huwag kayong mahiya kung sa tingin. Ang sign kasi ng mga na-spell is yung parang galit lagi sa'yo. At nandidiri something, umiiwas, gumagawa ng paraan para hindi mag-cruise ang landas ninyo sa pamamahay or sa bahay. Okay? Parang lumalayo siya. Okay? So, panay ang away, laging galit. If hiwalay naman kayo, sa tingin ko, maganda ang energy ng person mo. Naging okay siya. Uh, may nasisense din ako dito na parang May mga sinusuportahan siyang family. Okay? Naging okay siya. Baka may balak itong mag-travel. May balak paalis. Siguro mag- mag-abroad or any kind na travel. Mukhang matutuloy naman ito. Siguro magtampisaw sa dagat, possible. Travel, travel. Ano bang tawag doon yung mag-swimming yan? Pwede po. Matutuloy po ang kanyang lakad. Yan ang energy ng person ninyo. Okay? Dumako naman tayo sa inyong energy. Kamusta naman po kayo? Oh, magiging busy, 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 busy ka. <laughs> Sobra. Okay? And thank you, Lord. Alhamdulillah, magpasalamat po kayo kasi lagi po kayong busy. Kasi alam ninyo, mga mahal ko, ang hirap po maghanap ng trabaho. So, I think uh, meron kang determinasyon na mag-focus sa iyong trabaho and good for you. Okay? Meron, oh, ini-stalk ka pala ng person mo, oh. Parang, um, nahihiya lang siguro itong makipag-communicate sa'yo, pero nakikita ko parang tinitingnan ka niya sa social media. Tinitingnan ka niya, ina-update or something. Lagi siyang nag-i-stalk sa'yo. Kung hindi man ito sa social media, anything na parang pwede kanyang makita. Okay? Okay. Uh, meron kang gagawin eh. May travel, gagalaw ka. Meron kang lalakarin, aayusin. Okay? So, may inaantay kang something na good news balita. Maring tao din po ito na inaantay mo. Okay? At, ano yung Two of Pentacles na yan? My gosh. Ayan, oh. Wow. Meron kang Two of Pentacles and Page of Pentacles. Meron kang The Tower. Meron kang Ten of Pentacles. Ang galing. Ang galing talaga. So, even though na may nasisense ako dito, marami kayong bayarin, marami kayong dumaan lang sa pera ninyo. Um, ganito kasi yan, mga mahal ko, huwag kayong masyadong dibdibin na bakit walang natitira sa inyo. Maaring may something, pwede po kayong magpa-reading sa akin, okay? So, like I said nung reading ko kahapon, pag nagtatrabaho kayo, ilagay ninyo yung puso ninyo sa trabaho ninyo. Kasi I guarantee magiging tubig po talaga yan ang trabaho ninyo. Magiging, what I mean, yung pera ninyo, okay? Magiging tubig po talaga yan, okay? So, but, kung mahal na mahal mo yung trabaho mo, marunong kang magbigay ng paano mo gagastusin yung pera o kung ano man, magiging maayos po yan lahat. Okay?
Ayan. So, uh, si Page of Pentacles, ay kay Two of Pentacles naka-page. Okay, so, oh, tingnan mo. Si Magi-, si Magicians magkatabi dito sa kay The Tower. So, itong person na ito nasasaktan sa nakikita sa'yo. Ano? Meron taong, hindi lang person mo yung nag-i-stalk sa'yo, may nag-i-stalk sa'yo taong galit. Okay? Galit siya sa'yo, naiinggit, nakakatakot to, nakakabigay ito ng negative. Okay? Merong naiinggit sa'yo, possible kaibigan, um, kapitbahay, or, or something na kilala mo na parang naiinggit talaga siya sa'yo. Okay? So, well, that's normal. Wala naman po ka talagang tao na walang naiinggit sa kanila eh. Or walang kaaway. Normal po yun. Huwag po kayong mag-alala. Okay? So, pero kapag naiinggit po sila sa inyo, kung sa tingin mo na parang, um, min-, nagmamatsyag sila sa'yo, deadmahin mo na lang and pagdasal mo sila. Uh, magdasal ka, Lord, tanggalin niyo po itong mga tao na ito sa buhay ko. Ganun, okay? Layo niyo po, protektahan niyo po ako. The Moon and the... So, matatapos na yung kalungkutan mo, matatapos na yung kung ano man yung mga worries mo, okay? Darating yung panahon na magiging okay ka. The Chariot and Six of Wands, okay? Um, wow! Mas more mag-i-increase. So, tingnan mo. So, meron naiinggit dito sa sa'yo kasi success ka, maayos ka. Uh, meron din ako nakikita dito, magaling ka as a boss or, uh, kung ano man ang posisyon mo. Uh, kahit hindi ka boss, basta nakikitaan ka ng, ng sigurong kataas-taasan sa'yo na magaling ka talaga. Okay? Um, I think merong, merong taong nagtitiwala sa'yo. Okay? Uh, meron na ako nasisense dito na ipagpapatuloy mo ito dapat, ha? Kung halimbawa, nag-a-apply ka, natanggap ka na, so nasa tamang path ka talaga. Okay? Magiging maayos ang inyong career. Mashallah. Okay? So, ang ganda ng reading ninyo, mga mahal ko. Maraming salamat. So, good luck. Kung meron kayong lakad daw, matutuloy. Kung may plano kayo, matutuloy. Kung ano man yan yung business na inaano mo, I think wag lahat mong ilagay. Wag mong ibigay yung, wag ka mag-risk lahat. Okay? So, pakonti-konti tayo. Wag bigla. Naintindihan? So, matutuloy din naman po yan kahit ano yan. So, ito po si Miley Tarot, ang aking Facebook account. Hmm. Um, ito po ang kanyang, meron po ditong number and telephone, pero wag po kayong tumawag dyan, wag po kayong mag-text. Linagay po dyan para malaman nyo po talaga na akin po talaga yan yung Facebook na yan, okay? So, ito po ang kanyang profile, for February four po yan in-upload.
February four po yan in-upload and nine hundred sixty-five ang kanyang react. Ito po ang kanyang cover. Okay, June four, twenty twenty-three, five hundred six ang kanyang react. So, wala po kayong ibang i-message kundi ito. Meron po akong dalawang backup at saka isang page pero hindi ko po yung ginagamit. Dito lang po talaga ako. Okay? Maraming salamat po sa lahat ng nagme-message sa akin. Okay, basahin natin to. Hi ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Teka lang. Sa lahat po ng naitulong mo sa akin, um, talagang ang laki po ng pinagbago ng aking person. Ang dami pong ginawa ko at nagasto. Pumunta ako kahit saan lugar parang magamot ang aking asawa kung ano ba talaga yung nangyayari sa kanya. Pero wala pong nakatulong sa akin maliban ikaw, ma'am. Bilib na bilib po ako sa inyo, ma'am, kasi nabago mo yung pananaw, pananaw ko sa buhay at binigyan mo ako ng pag-asa na mabubuo pa yung pamilya ko, ma'am. Maraming salamat, ma'am. Talagang tunay kang gusto mong makatulong sa tao. Hindi na ako nagdalawang isip simula na sinabi mo sa akin na ano to, tao pa rin ako, hindi ako Diyos. So kahit ano pong mangyari, ma'am, dapat ay tanggapin. Grabe po talaga ang laki po ng tiwala ko sa inyo, ma'am. Hindi mo ako binigo at yung universe. Maraming salamat, ma'am. Kasi, totoo naman yun. Every client ko, sinasabi ko talaga na hindi tayo hundred percent na huwag tayong umasa. Let God, kung ano man ibibigay niya sa atin na kung ano man yung, siya kasi yung magja-judge sa atin. Kung ano man yung ginawa natin, kung ano man yung, yung, yung pinalakad nyo sa akin, like money spell, love spell, or any kind sa career. Si God pa rin magdesisyon. But I do my best para matulungan yung mga kliyente ko. Lahat kayo pantay, lahat kayo ginagawaan ko ng paraan. So, kaya nga meron nagsasucess. Kasi bakit? Dahil din yan sa inyo. Kasi yung, yung aim ninyo na matulungan kayo ay totoo. Okay? Yung puso ninyo, hindi kayo nag-iisip na ano yung magasto nyo, ano yung, ano yung, dap, ano yung mangyayari, ano ba yung kailangan mong i-take ng risk. Diba? Legit kayong, totoo kayo sa sarili nyo na lumapit kayo talaga sa akin. Okay? So, yung mga taong nag-iisip ng doubting or something na Na nag-aalala kayo sa budget o ano ka, o ano man, wag na kayong lumapit kasi I guarantee na hindi ko kayo matutulungan sa mga ganyan. Kasi bakit? Alam ng Diyos o alam ng angels ng tu-, ti-, tinutulungan lang namin yung willing talagang tulungan. Okay? Nakikita kasi namin sa puso ninyo at sa in-, kung ano yung intentions ninyo. Okay? So marami, maraming salamat po sa lahat, lahat ng nagtiwala. Okay? So, ang laki po ng pinagbago ng asawa ko, ma'am, dahil sa'yo. Maraming maraming salamat, ma'am. And hindi ka namin makakalimutan, ma'am. Andito po kami forever, pati ng anak ko. Natutuwa po ako. Sana kung malaki lang ang anak ko, ma'am, pwede kong ikwento sa kanya na ikaw, ah, sobrang thankful po ako na kilala kita. Ito nga po, ma'am, mukhang ang laki po ng pinagbago ng asawa ko. Bumabawi po siya sa amin at inaayos niya ang aming pamilya. I love you, ma'am, and maraming maraming salamat. Okay, so masaya ako sa mga ganong kwento, ano? Kasi kahit papaano, ah, na, meron, meron tayong, nakakaayos tayo ng pamilya buo na naman, di ba? So, malakas ang tiwala nila kay Lord, syempre. Okay, unahin ninyo kung ano yung guts ninyo sa taas, okay? Lagi kayong mag-pray. Pagkagising nyo sa umaga, bawal umiyak, mag-pray kayo, manood kayo ng channel natin para ma-advisean kayo kung anong gagawin ninyo, makinig kayo dito sa sermon ko, sa advice ko, okay? So, bawal iwan yung kamang gusot-gusot, tupiin nyo na kaagad. Bawal po yan kasi yan ang mag-i-start ng, ah, gising mo, okay? So, bago kayo mag-C R, kailangan nakaayos, wag gusot-gusot yung kama ninyo. Even mga pillow ninyo, okay? Ingat po kayo and maraming maraming salamat. Mag-message po kayo kay, sa Miley Tarot ko, okay? Sa Facebook account ko. Ingat kayo, bye-bye.